Ang Truman Doctrine at Marshall Plan ay dalawang mahalagang pulisya ng Estados Unidos sa panahon ng Cold War. Truman Doctrine, 1947. Ang Truman Doctrine ay isang pulisya ng Estados Unidos na naglalayong pigilan ang pagkalat ng komunismo sa mundo. Ito ay pinatupad ni Pangulong Harry S. Truman noong 1947, kung saan nangako ang Estados Unidos na nagbibigay ng tulong militar at ekonomiko sa mga bansang nanganganib sa komunismo. Ang doktrina ay naglalayong ikaunang bilang, pigilan ang pagkalat ng komunismo sa Europa at ibang bahagi ng mundo. Ikalawang bilang, suportahan ang mga bansang demokratiko at malayang institusyon. Ikatlong bilang, itaguyod ang seguridad at katatagan sa mundo.
Marshall Plan 1948. Ang Marshall Plan ay isang programa ng Estados Unidos na naglalayong tulungan ang mga bansang Europeo na makabangon mula sa pagkawasak ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Ito ay ipinatupad ni Kalihim ng Estado George Marshall noong 1948. Ang Marshall Plan ay naglalayong first, tulungan ang mga bansang Europeo na makabangon sa ekonomiya. Second, itaguyod ang kooperasyon at integrasyon sa Europa. And lastly, pigilan ang pagkalat ng komunismo sa Europa. Ang Marshall Plan ay nagbigay ng malaking tulong sa bansang Europeo at naging isang mahalagang salik sa pagbangon ng Europa pagkatapos ng digmaan.
Ang epekto sa Europa at Amerika. Alam niyo bang ang Truman Doctrine at Marshall Plan ay nagkaroon ng malaking epekto sa Europa at Amerika? Alamin natin ang apat na epekto nito sa dalawang bansa. Una, pinigilan ang pagkalat ng komunismo sa Europa. Pangalawa, nagbigay ng tulong sa mga bansang Europeo na makabangon sa ekonomiya. Pangatlo, pinagtibay ang relasyon ng Estados Unidos sa mga bansang Europeo. At sa pang-apat, naging isang modelo para sa mga programa ng tulong sa ibang bahagi ng mundo. Sa kabuuan, ang Truman Doctrine at Marshall Plan ay dalawang mahalagang polisya ng Estados Unidos na naglalayong panatilihin ang seguridad at katatagan sa mundo at itaguyod ang demokrasya at ekonomiya sa Europa.